Wala muna tayo sa pagkakamping at pagmumotor. Andito tayo sa labas ng Pilipinas, sa Hong Kong. Maglilibot at mag-e-enjoy tayo kasama ang ating pamilya. Ito rin kasi ang promise namin kay Baby J J na dadalhin namin siya sa Disneyland. Sa episode na to, isasama ko kayo sa Victoria Peak at sa Ocean Park Adventure. Simulan na natin ang unang episode ng aming Hong Kong Macau Travel. Dito na kami sa may loob ng airport, Terminal three. Kasama ko si Baby J J. Kamusta? <laughs> And si Nanay, si Tatay, sila Jaisel sa si Aping nandun na, sa si Kuya Iko. Tapos si Jan nandun sa likod. Tapos na tayo sa travel tax, sa baggage, saka sa immigration. Waiting na lang tayo sa ating boarding pass. Masayang masaya, lalo na si J J. Kasi first time niyang makakapag-travel papuntang Hong Kong. Si Kuya kasi, saka si Mami, ako, nakapag-Hong Kong na kami before. Si J J ang first time na magta-travel papuntang Hong Kong. Kasama ko si Baby J J. Punuan kasi kaya naghintay kami at bad trip. Nakalimutan ko yung priority <laughs> pass card ko. Buti na lang si Mami, saka sila Apeng, saka si Jan. May dalang card na pwedeng gamitan para sa lounge. Wait lang natin, tas mamaya pasok na tayo. Nagutom na rin ako eh. <laughs> Kain na muna tayo. Tapos dito, kailangan mahina lang ang boses kasi karamihan dito mga nagpapahinga. Kaya pansinin nyo mahina lang yung boses ko. Mamaya punta tayo rin sa may buffet nila pero hindi na ako masyado magsasalita. Pakita ko lang sa inyo. Kuha muna tayo ng kape. Anong kape, Nay? Latte?
Oh, yan na lang latte.
Cappuccino? Latte.
Oh, yan.
Ito yung mga kinuha ko. Lugaw, siomai, kopi, si Mami. Daming gutom. Hindi na ako nag-video ron. Nahiya ako eh. Daming tao eh. Kain na muna tayo.
Dito naman ako sa pwesto kasama si Kuya. Kuya, ano yung kinakain mo? Taco? Ano ba yan? Nachos. Ah, second round na tayo. <laughs> Kumuha naman tayo ng siopaw. Basta mga bread to. Tapos tonic water. Kain na muna ulit tayo. Para mamaya pagdating natin ng Hong Kong, busog na tayo. Boarding na kami. Papuntang Hong Kong. At maliwanag na rin sa labas. Nakatulog ako. Kaya ngayon lang ulit ako nakapag-video. Ayan, si J J, si Kuya, tapos si Mami nandun. Pasok na kami ng airplane mga kapatid. Mamaya na lang tayo pagka nasa Hong Kong na kami. Dito na kami finally sa Hong Kong. Ayan si J J. Kamusta, Jay? Ah? Baby ka ba?
Wala.
Ah? Baby ka ba? Mami. Si Lapeng, si Jan. Nanay, si Tatay. Kuya. Ah. Tara mga kapatid at punta na tayo sa may, may immigration. Tapos dire-diretso na natin ang ating adventure dito sa Hong Kong.
Gone. S D D.
Let's G! Tapos na tayo sa immigration. Tapos na rin na tayo kumuha ng ating mga bagahe. Wait ko lang kung ano na yung susunod namin gagawin. Tapos all in all, tapos na kami rito sa airport.
Dito na kami at bumaba na kami sa ano nga station to, Peng?
Golden Villa.
Golden Villa, at pupunta na tayo dyan sa Grand Bay Hotel. Sabi dito mga kapatid, oh, yung linis ng lugar, oh. Ayun na, green na. Ay, nagbablog pa nga eh. Dito na tayo sa may Grand Bay Hotel. Check-in na muna tayo. Magandang hapon at nakatulog ako. Kaya gising ko lang at ngayon ay pupunta tayo ng Victoria Peak. Kaya simulan na natin ang ating adventure dito sa Hong Kong. Let's go! Dito na kami sa may shuttle bus ng hotel. Meron silang free na shuttle going to metro train. Dito kasi kami nag-stay bas bandang province na ng Hong Kong. Kaya tingnan natin kung paano yung sistema ng transpo dito. From dun sa hotel namin sa Grand Bay View Park Hotel, nag-shuttle kami papuntang Tsuen Wan Terminal, tapos sumakay kami ng metro train going to Central. Ngayon nasa Central Terminal na kami. Ayun na. Lakad na lang to papuntang Victoria Peak or Victory Peak. Finally, nandito na kami sa loob ng Peak Tram after one and a half hours. Grabe. Ang daming tao, sobra. Ito, papasok na kami ng Peak Tram. Dito na kami sa loob ng Peak Tram at paakyat na tayo ng Victor- Victory Park. At uh, expect natin na mas malamig dun sa taas kasi dito pa lang sa baba malamig na.
Ayan si Kuya. Pwede yung pag nagustuhan mo yung picture, pwede mong bilhin, pero kung ayaw mo naman, wala rin problema. Ito yung mga sample na, hey, dito na tayo sa may Sky Terrace. Ayan. Kita na ang City Lights. Pag nandito ka, ang experience mo para kang nasa, nasa Benguet.
Ano, ano, ano?
Nasa Benguet, sobrang lamig.
Dada ko! Dada ko!
Ayan, si Baby J J, kamusta? Malamig ba? Malamig. Para ka nasa Benguet lang, malamig siya, malamig.
Totoo ka sa malamig lang.
Pero pero sanay naman tayo dito sa lamig, kuya.
Aircon.
Mm. <laughs> Pansinin niyo yung ulap, may color blue, color green. May nag-iiba-iba kasi kulay dito. <laughs> Oh, sarap ng lamig. Try natin bumaba ron. Sarap sa pakiramdam mga kapatid, sobrang lamig. Pagpasensyaan nyo na at medyo madilim ang aking mga kuha kasi madilim kasi <laughs> talaga rito. Saan na yun? Grabe yung lakas ng hangin. Nag-iiba-iba yung kulay nung ilaw. Di ko alam kung saan nanggagaling eh. Kasi ayan yung mga buildings. Dito na kami ni J J sa bus. Kasama namin sila Mami, sila Apeng, sila Nanay. Pabalik na kami ng Central. Tapos from Central, babalik na kami ng aming hotel at kailangan muna natin magpahinga. At masyado nang mahaba ang araw. Dami na natin pagod saka puyat. Bye-bye!
Am I yours?
Kamay, ganun mo. Takbo mo na kamay.
Good morning mga kapatid. Day two dito sa Hong Kong at nakabihis na tayo. Nasa labas na rin ang pamilya. For today's video ay pupunta tayo naman ng Ocean Park para sa isang napakasayang adventure. Samahan niyo ulit kami mga kapatid. Kaya tara, adventure na! Dito na tayo mga kapatid sa Ocean Park at eto na ang ating adventure for today's video. Dito tayo sa Ocean Park, Hong Kong. Medyo maraming tao ngayon. At papasok na tayo mismo sa may entrance ng Ocean Park.
Ito yung pag may puro kalaban na. Ito yung walang kalaban. Ito yung Palestine.
Kamusta ang experience?
Oh, happy. Kayo lang naman kinabahan eh.
Ako, hindi ako kinakabahan. Ako, ni kabahan.
Umistop kasi kanina doon sa may pataas. Tapos umahangin-hangin.
Oh, si J J, tanongin mo.
Jay, kinabahan ka ba?
Mm.
Eh. <laughs> Kabado si J J.
Ah, Mami!
Ayan na, anak. Tapos na.
Oh, picture tayo na lang.
Eh, ayan sila.
Maiiyak na, maiiyak na. Maiiyak na.
Ito yung view dito sa taas.
Ano?
Tapos nandun banda yung mga rides nila. Ayan, sasakay tayo dyan mamaya. May mga extreme rides sila rito sa taas. Bago tayo bumaba ron sa may baba ng Ocean Park kung saan tayo nanggaling kanina, try na muna natin yung mga rides dito sa taas. Tignan natin kung ano yung una nating sasakyan dito. Pero parang bet ko tong mababasa agad tayo. Dito naman kami nakapila na sa The Rapids. Si J J hindi pwede rito, tinanong namin kaya kasama niya na lang si nanay saka si tatay. Pumunta sila sa parang mini zoo. Let's go, let's go.
Marami pang makikita rito. May mga spider, tarantula, may mga anaconda. Hindi ko na may papakita sa inyo iba kasi madilim. Ito, grabe ang laki na ito. Ayan o. Laki ng isda. Bumili na rin ako ng pagkain kasi baka mamaya si J J gutom na yon. Kaya para kahit paano ma mapakain. Tanghali na rin kasi. Malawak tong Ocean Park. Ikaw yung magsasawa rito. Yay! Thank you!
Apat egg lang?
Oo. Kasi ko, pwede daw siya i-combine ng isang medium. Lika, yay!
Yay! Let's go! Picture!
Oh.
Ah, nakakuha tayo ng maayos-ayos.
Good job. Kuya, sabi ka.
Kuya, dalawa kayo, kuya.
Kuya, sama ka. Yay!
Pababa na kami at dito tayo sasakay sa Ocean Express. Yan, dito tayo sasakay pababa. Doon sa may pinanggalingan natin kanina sa may entrance. Ito na yung sasakyan natin na train pabalik doon sa baba. Marami pang pwedeng puntahan dito. Nandito na kami sa may baba. Marami pang pwedeng pasyalan. Pero magagahol na kami sa oras. Siguro kung ano na lang yung aabutin. Pero uunahin namin yung aquarium, syempre, saka yung panda. Kung saan makakita tayo ng totoong panda. Sana lumabas yung panda, no? Excited ka na ba?
Dito na tayo sa may loob ng na, panda.
Panda!
<laughs> Sabi nga ni J J, panda. Pero mo, mang makikita mo lang dito, syempre, yung panda. Ayan, zoom natin. Kumakain siya eh.
Panda. Hello, hello.
Ayan.
What are you doing, boy?
<laughs>
Maybe you want some candy, boy.
Ayan. Ang sarap ng kain niya, Jay.
Bigyan ko pa nga yan ng candy eh.
Ayan, kumakain lang siya.
Dida, bigyan ko pa yan ng candy eh.
Wag! Bawal! Sa mga hindi pa nakakita ng totoong panda, puntahan nyo na to rito.
No, bawal.
<laughs> Gaya ni J J.
Bawal po na dito.
Bakit?
Joke lang.
Eto at papunta na tayo ngayon sa may aquarium. Grand Aquarium. Siguro ito yung last na pupuntahan namin dito sa Ocean Park. Tapos na ito ay baka umuwi na kami kasi anong oras na rin at medyo nakakapagod na rin. Pero sulit pa rin naman yung punta. Dahil masaya mga kids. Exit na tayo ng The Aquarium.
Pupunta naman tayo ng tiger.
At ngayon ay uwi na muna tayo at magpapahinga na. At pagod na rin talaga tayo.
Update ko na lang kayo mamaya kapag ka nasa hotel na ulit kami. At maghiwa-hiwalay muna kami. Ang uuwi lang ngayon, ako, si Baby J J, si Kuya Iko, saka si Tatay. Hindi ko kabisado yung, yung sasakyan. Kaya adventure muna kami. Update ko kayo mamaya pag nandun na kami sa hotel. Ah, yun, nandito na tayo sa hotel. At kasama natin si Kuya Iko. Nauna na kami umuwi. Si Kuya Iko, si J J, saka si Tatay. Si J J saka si Tatay nandun sa room nila. At bababa muna kami ni Kuya Iko para maghanap ng pwedeng makainan. Siguro mga kapatid, um, pahinga na muna tayo sa pag-video ngayon. At naipakita ko naman sa inyo yung kung ano yung adventure namin during nung umalis kami from Manila papuntang Peak. Tapos ngayon, nagpunta tayo sa Ocean Park at naipakita ko rin naman sa inyo. At sana ay nakakuha kayo ng kahit paanong idea kung paano yung ginawa namin sa Ocean Park at nung nagpunta kami rito sa Hong Kong. Mag-a-upload din ako ng episode two ng aming Hong Kong travel. Ito naman yung nagpunta kami ng Disneyland, Macau, saka Ngong Ping. Ngong Ping. I-upload natin sa episode two. Pero ngayon, pahinga muna tayo. Peace, yo! Ay, sarap!